Oy, shout out. Good morning, mga bay. So, padayon lang gyapon ta sa pag-video, mga bay, pag-upload ng mga video. So, bahalag taga-adlaw tig isa lang ka followers mosulod, no? But at least naa gyud. So, naa man gyud mosulod, mga bay. Di gid na ika kuan gyud nga naa gyud mosulod followers. Bisan isa lang taga-adlaw. So nagbunga dahil ito atong mga engagement dahil nga atong panghimo, no. Basta tinuod ka naka-engage sa uban. Basta malantaw lang kag video nga moagi sa imong wall. Naa gyud mosulod nga mga followers. Bahalag panagsa. Bahalag ginagmay ra. At least bahalag gagmay ang views basta sige lang tag-upload. Tinuod man na gamay ra mang views gyud kay gamay ra man kay nagalantaw sa mga video, pero sige lang, padayon lang gyapon ang upload. Taga-adlaw. Bahalag na tayo ma-upload video taga-adlaw, tag-duha, tag-tulo, bahala na. Basta upload lang ta perminti og makipag-engage ta sa mga video nga naa sa atuang kuan wall perminti moagi. Basta kugihan lang ka makipag-engagement ana, naa gyud mo balik sa imo. Ana lang, mga bay, og shout out sa akong mga bagong followers og supporters. Amping tanyong tanan. Salamat, Lord. 2.5 na followers dai. Salamat. Let's go.